Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Sa ating news headline, Malacanang nagbigay ng ultimatum sa DPWH para tapusin ang imbestigasyon sa pagbagsak ng tulay sa Isabela.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Nagbaba na ng isang buwang ultimatum ang Malacanang sa Department of Public Works and Highways para tapusin ang imbestigasyon sa pagbagsak ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi pa napapanahon ang mga panawagang suspindihin ang mga opisyal ng DPWH habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Ang tulay na nagkakahalaga na mahigit 1.2 bilyong piso ay formal na binuksan noong Enero 2025 ngunit bumagsak noong Pebrero 27 matapos dumaan ang isang truck na may kargang mga bato. Sa isang Senate Blue Ribbon Committee hearing, iminungkahi na masuspindi si DPWH Secretary Manuel Bonoan dahil sa nasabing insidente. Bilang tugon naman, bumuo ang DPWH ng isang special committee upang magsagawa ng masusing imbestigasyon sa insidente. Samantala, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pagbagsak ng tulay maaaring dulot ng design flaws at ipinahayag ang kanyang intensyon na papanagutin ang mga responsable sa insidente. Sa kasalukuyan, hinihintay ang resulta ng imbestigasyon ng DPWH upang matukoy ang eksaktong sanhi ng pagbagsak at ang mga posibleng hakbang na isasagawa upang maiwasan ang kahalintulad na insidente sa hinaharap.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa.